Tatlong libong piso para sa isang simpleng larawan ng bata. Pero kung babawasan ang kasuotan o may nais ipagawang malalaswang bagay, mas malaki pa raw ang pwedeng kita. Ito ang talamak ngayong bentahan sa online platform sa bansa. Ayon sa pag-aaral ng International Justice Mission, isa sa bawat isang daang kabataang Pilipino ang biktima nito. Ang malala, pabata ng pabata ang mga na-exploit at maging mga sanggol ay hindi pinalalampas ayon sa P N P.
And kasama na rin mga sextortion na ginagawa sa mga kabataan, no? Yung mga walang uh, kamuwang-muwang. So, uh, ito nga, uh, ginagawa nilang, ang binibiktima kasi mostly is yung mga minors, kahit nga baby is pwede, uh, ginagawa na nilang uh, nabibiktima na din. And ang nakakabahala kasi, so base sa, sa pag-aaral and sa assessment nga ng uh, Women and Children Protection Center ay ang uh, madalas na naging uh, ang malaking facilitator dito ay uh, mismong mga magulang.
Mismong mga kaanak, kaibigan o kakilala pangaraw ng mga biktima ang gumagawa nito sa kanila.
It was the first time that I heard that the Philippines is considered to be the epicenter of online child pornography per accounts of an international non-government organization. Sa totoo lang, bilang isang Pilipino, napakasakit pakinggan po nito.
Show, chat-chat, cybersex at child porn ang ilan sa tawag dito. Bagay na ikinababahala ngayon ng Baguio City Police Office. Nakapagtala na kasi sila ng unang kaso ng online sexual abuse ngayong twenty twenty-four.
Doon tayo nababahala kasi dito natin binabantayan sa Baguio City na ayaw natin magkaroon ng ganon. So talagang isa itong uh, uh, focus ng Women and Children Protection Center.
Sa Barangay Kabayanihan, bagamat walang kaso ng O S A E C, isa pa rin ito sa kanilang tinututukan. Wala raw kasing lugar ito sa kanilang barangay.
Dahil nga sa technology ngayon, ang lakas ng uh, flow ng ano pag sa Facebook, di ba? If ever na may magganon sa amin, sana ma-check ka agad. Tapos siguro punta kami sa N T C, D I C T para ma-report, para sila na ang mag-gumawa ng kanilang steps regarding that.
Ang mga malalagim na karanasan sa kamay ng mga online foreign sex offender, matapang na ibinahagi ni Charito, isang survivor. Sa iisang nayon, iisang aksyon, tapusin ang O S A E C ngayon, Summit twenty twenty-four.
It pains me to know that her community knew about the exploitation, even the barangay officials. But no one from the community reported.
Emosyonal naman ang naging mensahe ni Pangulong Marcos Junior
Ladies and gentlemen, good afternoon.
Um, as I was listening to the young lady, and she is a lady,
Anya, dapat wala ng bata at sino man ang makaranas pa ng ganitong krimen. Kailangan na daw na magtulungan ng bawat Pilipino upang mailagay na sa wakas ito.
and for us to allow this to happen in our country brings to me an overwhelming sense of shame, because being in government, being in public service, we are not doing enough. We must do more. This is not about crime. This is not about money. This is not about exploitation. It is about preserving and saving and uh, making sure that our future is bright. Our children are our future. Let us save them. Let us keep them safe. Let us keep them healthy. Let us keep them strong. Because that way we keep our future safe.
Kung may kahina-hinalang pagsasagawa nito, agad raw na makapag-ugnayan sa lokal na otoridad. Ang sinumang mahuli ay maaaring humarap sa kasong paglabag sa Republic Act eleven nine three zero o ang Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children at Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.